Narito na ang mahahalagang balita mula sa PNA Headlines. Bahagyang tumaas ang employment rate or porsyento ng mga may trabaho ng 96.3% noong Hunyo mula 96.1 isang buwan na nakaraan. Batay sa datos mula sa Philippine Statistics Authority or PSA, umabot sa 50.47 milyon na Pilipino ang dami ng mga may trabaho noong Hunyo. Tumaas ito mula sa 50.29 milyon na naitala ng nakaraang buwan. Pinakamalaking bilang sa kanila na nasa 61.4% ay mula sa service sector. 20.9% ay nagtatrabaho sa agrikultura, habang 17.7% ay nasa mga industriya. Nasa 96.9% naman ang employment rate noong June 2024. Bahagyang dumausdos naman ang unemployment rate sa 3.1% noong Hunyo mula 3.9% ng nakaraang buwan. Samantala, bumaba sa 11.4% ang underemployment rate o bilang ng mga kulang ang trabaho noong Hunyo mula 13.1% noong Mayo. Bumaba rin sa 65.7% ang labor force participation rate mula 65.8% noong nakaraang buwan. Ayon kay Department of Economy, Planning and Development Secretary Arsenio Balisacan, bumaba ang underemployment at unemployment rate dahil sa pagdami ng dekalidad na trabaho at pagganda ng business climate sa bansa. Binabantayan naman ang bahagyang pagdami ng mga walang trabaho lalo na sa hanay ng kabataan. Ayon kay Balisacan, tinatrabaho ngayong pagtugmain ang sistema ng edukasyon at pagsasanay sa paggawa sa ilalim ng Trabaho para sa Bayan Plan. Ito ay para maging handa ang kabataan na humawak ng trabaho pagkatapos ng kanilang pag-aaral. Itinuturing ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kanyang kasalukuyang state visit sa India bilang isa sa pinakaproduktibo niyang lakad para sa pagpapaigting ng ugnayan nito sa Pilipinas. Sinabi ito ng Pangulo kasunod ng kanyang meeting kasama si Indian President Draupadi Murmu sa Rashtrapati Bhavan, ang Presidential Palace sa New Delhi. Bago ito, inilunsad nina Marcos at Prime Minister Narendra Modi ang strategic partnership sa pagitan ng Pilipinas at India. Sinaksihan nila ang pirmahan ng mga bilateral agreements sa mga sektor ng defense, maritime cooperation, space, cybersecurity, digital technology at turismo. Nagpapasalamat naman si Pangulong Marcos sa gobyerno ng India sa malugod na pagtanggap nito sa kanya at sa delegasyon ng Pilipinas. Ikinatuwa ng Pangulo ang resulta ng kanilang mga pagpupulong na nagbukas ng maraming opportunities para paigtingin ang kanilang potensyal na pagtutulungan. Tulad ng kanyang ama na si dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Sr., itinuring ng Pangulo ang state visit na ito bilang patunay na hangaring maging matalik na magkaibigan ang kanilang bansa. Umaasa siyang patuloy na magiging katuwang ang gobyerno ng India para maiparamdam sa mga Pilipino at Indian nationals ang resulta ng kanilang mga pinagpaguran. Sa Huwebes, nakatakdang pumunta si Pangulong Marcos sa Bengaluru, ang Technology and Innovation Capital ng India, kung saan makikipagpulong siya sa mga business leaders doon. Kabilang sa mga inaasahang pag-uusapan ay cooperation sa digital infrastructure, startup at advanced manufacturing. Nagbigay paalala ang Department of Health or DOH sa publiko ukol sa banta ng leptospirosis ngayong panahon ng tag-ulan. Base sa huling datos ng ahensya, mayroon nang naitalang 3,037 na kaso ng leptospirosis ngayong taon simula January 1 hanggang July 19. Ang leptospirosis ay dulot ng Leptospira bacteria na nakukuha sa ihi ng hayop tulad ng daga, baboy, baka at iba pa. Maaaring makapasok ang bakterya sa mga sugat o bitak sa balat, ilong, bibig at mata kapag lumusong ang isang tao sa baha o putik na kontaminado ng ihi ng hayop. Lumalabas ang sintomas ng 5 hanggang 14 na araw pagkatapos ma-expose sa kontaminadong tubig ang isang individual. Ilan sa mga sintomas ng leptospirosis ay mataas na lagnat, ubo, pagsusuka, diarrhea, paninilaw ng balat, pamumula ng mata at pananakit ng ulo, binti at likod. Kapag hindi naagapan, maaaring magresulta ito ng mas malalang sakit gaya ng sakit sa bato, meningitis, liver failure, respiratory distress o pagkamatay. Kaugnay nito, naglabas ang DOH ng mga hakbang na dapat gawin upang maagapan ang leptospirosis na makikita sa inyong screens. At sa balitang pangkalakalan, inumpisahan na ng Sugar Regulatory Administration o SRA ang procurement process ng mga pesticide na may halagang 15 million pesos upang maipamahagi sa mga magsasakang apektado ng Red Striped Soft Scale Insect or RSSI infestation sa Visayas.
Ayon kay SRA Board Member at RSSI Task Force Head David Andrew Sanson, kinukumpleto na nila ang mga dokumentong kailangan upang makuha kaagad ang mga pesticides. Kasama sa budget ang 10 million pesos na inilaan ng Department of Agriculture at ng 5 million pesos naman para sa Disaster Fund ng SRA. Base sa datos ng SRA Visayas, nasa mahigit 3,200 na ektarya ng tubuhan sa Negros Occidental, Negros Oriental, Iloilo, Capiz at Leyte na apektuhan ng infestation mula May 22 hanggang August 1 ngayong taon. Kung hindi maagapan, maaaring mabawasan ng RSSI ang sugar content ng mga apektadong tubo ng halos 50%. Pinuri naman ni SRA Administrator Pablo Luis Azcona ang hakbang na ito na magpapabilis sa procurement process ng pesticides na nagsisilbing first defense laban sa RSSI. Samantala, makakatanggap ng 33 asosasyon sa Bago City, Negros Occidental na kabuuang 17 million pesos na mga proyekto sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program or SLP ng Department of Social Welfare and Development. Nauna na dito ang San Jose Farmers Association sa Barangay Kalumangan na nagbukas ng egg-laying project sa pangunguna ni Association Chair nito na si Reynaldo Caballero at Mayor Marina Javellana Yao. Nakatanggap ang asosasyon ng 500,000 pesos na seed capital mula sa DSWD Negros Island Region. Ang mission ng proyekto na makapag-produce na 90 itlog kada araw habang nagpapalaki ng 90 inahing manok sa kanilang 200 square meter production site. Ayon kay Yao, makakatulong ang proyekto sa usapin ng food sustainability at magbibigay ng kabuhayan sa mga residente doon. Nagpasalamat siya sa gobyerno sa pagbibigay ng tulong pangkabuhayan na magdudulot ng pag-asa sa kanilang komunidad. Ang SLP ay isang capacity building program na layuning pagandahin ang socio-economic condition ng mga mahihirap at nasa malalayong lugar sa pamamagitan ng mga maunlad na kabuhayan. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.